Tiniyak naman ng Overseas Workers Welfare Administration ang pagkakaloob ng tulong sa mga Pilipinong nadamay sa pagsabog ng gas tanker sa Riyadh, Saudi Arabia. Ang detalye sa ulat ni Jonathan Llanes ng PTV.
Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Tanggapan Overseas Workers Welfare Administration sa mga kamag-anak ng mga drivers na napabilang sa fuel truck explosion incident sa Riyadh kamakailan. Personal na tumungo si OWWA Administrator Carmelita Dimzon sa lungsod upang kausapin ang mga pamilya ng 7 fuel truck drivers na pawang tubong Mankayan, Benguet. Ayon kay Dimzon, bagamat naging emosyonal ang kanilang pakikipagpulong, isiniguro naman nito ang tulong ng pamahalaan sa kanilang mga kamag-anak. Kaugnay nito, isinasaayos na ng ating labor attaché sa Riyadh ang posibilidad na makausap si Ruben Kebeng ng kanyang pamilya dito. Si Kebeng ang siyang lulan ng sumabog na fuel truck nang maganap ang insidente.
Siyempre, in-explain naman natin sa kanila na dahil bago pa lang yung pangyayari, magulo pa doon, at inaayos pa siguro naman ng authorities yung procedures ba, yung mga protocol. And ang sabi ko sa kanila, magantay lang, baka in due time magkakaroon din ng pagkakataon na makakausap si Ruben. Inassure naman tayo ng Saudi government that he's treated well naman.
Nauna dito, 22 katao ang nasawi habang 111 ang sugatan nang sumabog ang isang fuel truck malapit sa Saudi National Guard Building na matatagpuan sa isang industrial area sa nasabing bansa. Ganap na alas 7 ng umaga nang maganap ang nasabing pagsabog noong ika-2 ng Nobyembre ng taong kasalukuyan. Mula sa lungsod ng Baguio para sa Telebisyon ng Bayan, Jonathan Llanes.